Hello guys! In this video, itry natin itong product na nabili natin sa Lazada na O.TWO.O. Yan. Press Powder. So, itry natin siya guys. So, ano yung result? So, this one. Paano ba i-open? Yan. Press lang natin dito sa... Saan na ba? Ayan. Press lang. So, ayan. So, meron siyang this one. So, may salamin siya guys. And then, open mo lang dito. So, separate yung powder at saka itong pampahid. So, ayan. So, tingnan natin kung nakakawala siya ng pitted scar. So, ayan. Marami akong blemishes sa mukha. Let's try if nakakatabon siya. So, I'm not an expert makeup artist ah. So, lagay-lagay ko lang yan dyan. Try ko lang kung ano yung result sa akin. So, yung in-order ko is yung number 2, yung natural beige, yung shade niya. Ayan. Okay na. Ay, so, yan. Tapos, dyan siya. Yan. Then, try natin yung lipstick. Lipstick nila na ito, this one. O.TWO.O. I mean, this one. So, lipstick yung in-order ko na shade is yung Disgust. Yan. So, ganun siya pag-open. Ay, na-close ko ba siya? Tapos, may in-order ako na yung ano niya, tawag dito, mascara.
Okay. Maganda yung mascara niya. Dumidikit talaga sa ano, sa pilik mata. Yun lang. Hindi ako expert sa paglagay. Tama na yan. And then yung blush on nila na dual. Pwede siyang sa blush on, pwede din siyang sa lipstick. So, ano bang shade nito? Number 6. So, number 6 na shade. Yan. Siya. Okay. So, ayan. Hindi ako marunong maglagay. So, ayan na guys. May mga blemishes pa rin kasi ang lalim talaga ng mga pitted scars ko. Thank you for watching.